Hello guys, magandang hapon, and for today's video guys, ipapakita ko sa inyo ang aking tanim na ampalaya. Ayan, silipin natin ang aking tanim na ampalaya. Ayan na guys, ang aking ampalaya. Yan, ang taba niya guys, oh. Yan. Ito pa siya. Yan. Nagapang na sila guys, oh. Yan. Yan, sobrang tataba nila. Yan. Yan. Yan, nilagyan ko na nga sila guys ng gapangan para pag sila ay nagbungahan ay kitang-kita ko sila. Yan guys, oh. Yan, sobrang tataba niyan. Yan. Yan. Ang aking matataba na ampalaya. Yan. Meron pa din eh. Yan, ang dami kong tanim. Yan guys, oh, ampalaya din yan. Yan. Ito ang aking papaya. Ililipat ko pa siya. Ito ang aking kalamansi. At meron pa akong tanim dito na sili. Bell pepper siya. Yan. Ang aking mga ampalaya. Yan. Meron din akong talong guys. Papakita ko sa inyo. Yan guys, meron din akong tanim na sili. Ayan guys, oh, may mga bulaklak na siya. Ayan. Ayan. Ayun pa guys. Mga sili yan. At saka ito ang aking talong. Di pa siya namumunga. Pero malapit na yan guys. Yan, malalaki na sila. Yan. Ayan ang aking mga tanim na talong. Ito ang aking papaya. Ang dami niyang bunga. Ayan, ang aking pang tinolang papaya. Ayan guys. Kailangan nating magtanim para makalibre. Ayan guys. Ayan ang aking mga talong.
Ito naman ang aking mga sili. Yan. Ang aking mga sili, may bulaklak na siya, oh. Namumulaklak na ang aking sili. Yan. Ang dami na niyang bulaklak. Daming bulaklak, guys, oh. Yan. Thank you for watching. Maraming salamat.